Naglalakad ako, guys. Maulan. Papasok. Ang hirap mag-duty nito, guys, naulan. Grabe. Tubig-tubig ang kalsada, oh. Good evening, guys. Good evening po. Lalakad po ako mag-isa kasi maulan. Walang kasabay. Nakakapagod po maglakad kahit maulan. Tapos, mga gubat pa itong gilid na dinadaanan ko. Buti na lang maliwanag. Grabe. Kanina pa sana ako papasok. Kaso sobrang lakas ng ulan kanina, ngayon lang medyo tumila. Pero naambon pa rin. Grabe. Ito na, lumalakas na naman. Buti na lang may payong tayo, guys, na ano, medyo pang-cover sa ulan para hindi tayo magkasakit. Ang dilim dito, guys, oh. Walang ilaw dito. Gubat, gubat tong gilid. Medyo malayo pa kasi, guys, yung planta. Paahon pa, paahon pa sa bundok. Buti na lang simentado ang daan, guys. Ito na. Lapit na po tayo sa planta, guys. 8 to 8 po ang palitan namin, kaya saktong-sakto itong dating ko ngayon sa planta. Ano po? Sige po, guys. Good evening po, good evening.